Hello mga kamami, samahan nyo nga akong gumawa ng icecandy. Dahil nga ang init ng panahon kaya naisipan kong gumawa. Milo nga lang ito dahil nga ito lang yung sangkap na naandito. Pero pwede na ito pagtsatsagaan na. Ayan nga, paghahalo-haluin ko lang yung mga sangkap. Inuna ko na yung evap at saka yung tubig. Kapag nga may mga sangkap na kahit anong maisipan mo, agad-agad pwedeng gawin kasi nga naandyan na. Ayan na nga, dinagdag ko na yung swak na Bear Brand. At ayan, para naman mas masarap, meron ng evap, meron pang powder, o diba? Ayan na yung Milo, nilagay ko na. Hahalu-haluin na natin yan. Lahat na naandyan, yung sugar na lang yung hindi ko pa nailalagay. Ilalagay ko na yan mamaya kapag nahalo ko na yung Milo dito. May mga buo-buo pa nga kaya hindi ko pa nilalagay yung sugar. At ayan na nga, sinunod ko na yung sugar. Pakakatamis natin para pag lumamig at tumigas, hindi siya tatabang. Wala ngang laman yung ref namin, naubos na, hindi pa nakakapamili kasi walang pambili. <laughs> Charot. Nilagyan ko nga rin pala yan ng konting cornstarch at ayan, pakukuluan ko lang ng konti. At ayan yung chocolate bar, ilalagay ko siya, kunwari Magnum Ice Candy. Yan nga yung mga chocolate na tira ko sa paggagawa ko ng mini donut. At ayan, binabad ko nga lang siya sa mainit na tubig para matunaw siya. Kahit Milo nga lang yan, para naman magandang tingnan, meron siyang chocolate sa mga gilid. At ayan nga, nagbubuhol na ako dyan, o diba? Kahit ano talagang maisipan na gagawin ng isang nanay, magagawa yan basta merong gagawin. Siyempre tayong mga nanay, hindi na tayo mag-iisip kung ano-ano pa. Basta kung anong kaya dyan, sige lang. Kaya dapat yung mga nanay lahat kayang gawin talaga para hindi na tayo mahihirapan pa. At ayan na nga yung mga nagawa ko, o diba? Ang lalaki. Pwedeng-pwede na yan kapag naiinitan nga, kakain lang ng ganyan. Mapepreskuhan na ang ating mga lalamunan, o diba? Ang sarap. At ayan naman, white chocolate naman yung nilagay ko sa iba kasi nga naubusan na ako ng chocolate bar. Ayaw ko nang magtadtad pa, kaya yan naman, kunwari, para iba naman yung flavor. O diba, social, maraming flavor. At ayan, tuloy-tuloy lang yung paglalagay ko sa plastic, ganun din yung mga proseso niyan, ulit-ulit lang, basta ayusin nyo yung pagbubuhol para pag nakalagay na sa ref, hindi siya mabubutas. At ayan nga, pinuputol ko na yung mga sobrang plastic para hindi kalat-kalat sa loob ng ref, para kahit na pang sarili lang hindi pangit tingnan. At yun lang mga kamami. Ingat palagi. Bye-bye!